Good morning guys! Dahil hindi pa tapos yung aming munting bahay. Yung kami lang ang nag-renovate. Dito kami bumili guys ng mga materials, yung mga plywood at mga iba pang kinailangan namin sa paggawa ng mga rooms. Kasi kami lang gumawa. Eto guys siya. Daming ano oh. Daming klase ng mga plywoods. Ayan. Iba't ibang klase. Meron ding may kulay na, may frame na ganun. Ganito pala guys. So, ngayon ko lang maisip mai-video. Anyway, good morning, good day, and good evening to everyone. Ayan guys, so nice. Meron din silang mga, ito yung mga, di ba, mga gumagawa ng mga pang-division ng mga kwarto. Ayan, tapos, pero eto, meron yung dati ng may cutting. Ayan guys. Meron din silang mga door. Ayan.
跟住俾三條
Ito guys, yung ginagawang mga ano, yung dinidikit sa mga cabinet, kung mga walls, ganun. Tapos ito yung, di ba, yung ginagawang yung frame ng mga ano, kwarto. Maraming iba't ibang klaseng wood guys, iba't ibang size, kompleto. Uy, siya. <laughs> Ayan. Tapos, ito yung mga door frames. Ayan guys. Iba't ibang klase guys. Ang dami nilang paninda. Napakabait ng boss. Dito lang siya sa Kwun Tong. Ayan. Ito yung ganito ka, ganito ka, ah, tawag nito, katik. Yung lapad ng ano, ng ginamit namin sa mga rooms. Tapos nilagyan namin ng pang soundproof. Ayan guys. Ayan. Tapos eto naman yung maninipis lang. Tapos guys, eh yung eto naman kami kumuha guys ng merong iba't ibang pattern dun sa in, ano, nilagay naming pang pang frame ng rooms, pero yung simple lang ang ginawa, kinuha namin kasi hindi nga kami expert. Ayan guys, ito yung ganyan. Ito yung mga dalawang uh, Nagtatrabaho rito. Ayan, maglalagari na sila. Meron pa kasi kaming gagawin. Ayan, guys, ipapalagari namin. Para konting lagari na lang namin yung gagawin namin kasi meron namang kaming uh, tools at saka standard na yung meron kasi kaming gagawin, gagawin namin standard. Alam na namin yung size, pero yung mga pag mga gilid-gilid gano'n na kailangan uh, i-cut, kami nang bahala. Ayan guys, magka-cutting na sila. Ah. Ay, isang ito, oh. Magka-cut na sila guys. Ayan oh. Ayan. Ayan,
一般啲門口又又
Pinapakita niya guys yung uh, pamphlet kasi gagawa kami ng uh, shoe cabinet. Ayan. Kami na lang ang gagawa sana. Yun ang plano namin. Kami nang gagawa ng shoe cabinet. Kaya um, nagpapaturo kami at sabi niya meron ding ready-made order na yung ano lang, yung door ng uh, shoe cabinet. Bali, build, once na mai-build namin yung cabinet, bigay yung size at pinapakita niya yung mga kulay, yung mga pattern. Ayan.
Ayun, ayun, pinapakita niya yung mga pattern guys ng mga cabinet. Ayun. So, ah, kasi pinag-iisipan namin kung paano namin gagawin kaya kami nagpapatulong. So, oh, ito guys, yung shop na ito, meron din silang
係啊，如果你有啲係你話入邊咗啊，應該
So, thank you guys for watching. Hanggang uh, dito na lang ang ating video. Ayan. Matagal na ang shop na ito. Ayan guys. So, ako'y magba-goodbye na guys. Thank you so much again for watching. And once again, God bless you.